Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ang prutas na ito ay napakasarap, kaya naging pambansa ang kaniyang tag. Mga Pilipino hindi pa huhuli sa pagkain nito kasi ba naman pangmasa at refreshing ang lasa. None other than mangga. Knock knock, who's there? Mango! Mango who? Tell me mango, mango, mango. Tingnan mo nga naman, napakanta pa ako dahil sa prutas na ito. Versatile nga naman kasi, kaya ikaw ay mapapakanta kapag kinain mo ang mangga. Pwedeng-pwede ito bilang ulam, gaya ng sinigang sa mangga, salad with mango, pwedeng dessert at pwede rin kanin as it is. Matamis kapag hinog, maasim kapag hilaw. Depende kung ano ang gusto mong choice. Ang hilaw na mangga ay dapat nasa labas lang ng refrigerator o room temperature lamang para matamis ang pagkakahinog nito. Para naman mapadali ang paghinog ng hilaw na mangga, ilagay ito sa paper bag at ilagay lamang sa room temperature o sa labas ng refrigerator. Kapag hinog naman ang mangga, dyan magsisimula ang challenge. Kaya naman ang iba na ang paborito ay mangga. Ang tanong, nako, paano ba ito mape-preserve? Lalo na kung ang negosyo mo ay all about mangoes. Well, extend its shelf life. Yan ang solusyon at ang ating tips mula sa mango.org. Una, hiwain ito at iimbak sa lalagyan na dapat hindi mapapasukan ng hangin. So, hahanap ka ng either garapon o baunan na selyadong-selyado. At kapag nilagay sa refrigerator ang mangga, mas slow down nito ang process ng paghinog. Pero kapag hinog na, balatan, hiwain, at ito naman ay maitatabi sa loob ng refrigerator for a week. Pero kung gusto mo ng mas matagal na shelf life ng mangga, o more than 6 months, ilagay ito sa freezer.
under a constant temperature. By the way, out of mango, pwede ka rin makagawa ng dream sauce. Ito yung sauce na pwedeng gamiting salsa para sa tacos and chips at napakasarap. Okay, for the mango dream sauce, ito ang recipe. Kuha ka na ng ballpen o kaya naman ng iyong cellphone at i-type mo na ang recipe o ang ingredients. 2 manggang hinog, isang puting sibuyas, isang tasa ng cilantro o ng wansoy, 2 kutsara ng lime juice, 1/4 teaspoon ng cumin, yung powder, 1/4 teaspoon ng asin, 2 tablespoons of extra virgin olive oil, at 2 tablespoons water. Again, 2 piraso ng mangga, hiwain mo yan, idadice, isang sibuyas, isang tasa ng cilantro, 2 tablespoon ng lime juice, 1/4 teaspoon ng cumin, 1/4 teaspoon ng salt, 2 tablespoons extra virgin olive oil, at 2 tablespoons water. Ang recipe na yan, matatagpuan mo rin naman sa mango.org. Ang gagawin mo, madali lang. Altogether, i-blend mo ang mga ingredient na yan. And voila! Magkakaroon ka na ng mango dream sauce. Ayos ba? Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa inyo ng paraan upang ma-preserve ang mangga. Dito lang yan sa Utak Langgam.